The stainless. The two handle, the two handle, hold.
Yeah, I got it.
Yeah, that's your lunch.
Mm-hmm. Thank you. And that's the spray. Sprays really good.
Your coffee.
Thank you.
Hot.
Shit, it's hot.
Hot. My dinner.
See, look here.
I got black coffee.
You see the other shed.
Ay, black. Ano to? Black tea. Uh, one tablespoon of skim milk. Ayan. And then, first time ever for my, this is my nineteen days.
Cedar.
Yay!
Those told you that. And that.
Ito ay mula sa tinula kagabi. Wala siyang karne. Just vegetable, plain vegetable and soup. That's it. Let's eat. Ayan, habang na- naliligo si Puti, ayan, ipiprepare ko ang kanilang dinner, ang kanilang lunch pala ito. So, ako'y tapos na mag-lunch, so ito na yung kanila. Kung nakikita niyo, merong chicken schnitzel, merong nuggets, merong uh, popcorn, chicken pa din yan siya. And then, meron din silang patatas at meron silang isang chicken doon na isa. At lalagyan natin sila ng garlic aioli ba yan? And then, ipi-plating natin para magiging kaaya-aya tingnan. Siyempre, alam niyo naman, di ba? Si Puti yan. Para ma-impress. So, tapos na siyang, na, tapos na siyang maligo, nandun na siya sa labas.
Yeah.
So, bibigay na natin. Ayan, kung nakita niyo, ang ganda ng plating. O, di ba? O, lagyan-lagyan na ng green kasi para naman maging, ano siya tingnan.
Natin sa kanya.
Kaaya-aya lang talaga.
Wow.
Ayan na siya. Tapos na siya maligo.
Look at that. One of a face.
Wow. O, diba?
Hold the stainless. The two handle, the two handle, hold.
After nito, baka bukas mag-haircut ako sa kanya.
Yeah, I got it.
Yeah, that's your lunch.
Ayan, para makapag, ano na din siya ng kanya.
That'll be very nice, thank you.
Ayan, prepare na naman si Liit kasi
With a Gianna.
That was worth that was worth coming six hundred kilometres for.
dalawa yan silang kakain yan. O, diba?
<laughs>
five hundred and forty-four.
Yeah.
Let's put that here.
Mm. What's this? What's this? Ayan, dinner na. Nilagyan ko na lang ng ang aking leftover na tinula. Nilagyan ko na lang siya ng mga dahon like pichay at saka ng mismong mm, spinach. And then yan, may leftover din na spinach omelette at saka pork rib. Lagyan natin ng konting chili powder para kaaya-aya naman siya tingnan. Kasi puro leftover to. Kaninang umaga yun din yung kinain ko gulay. And then ayan na, ipi-plating natin dito sa aking chopping board. <laughs> Ayan, o diba? So, syempre magkaroon tayo ng prutas ngayon dahil kahapon na wala akong prutas. Ah, meron pala banana. So, ayan siya. So, ipipil natin tong isang mandarin.
Yan lang yung aking prutas for today. So, that's it. Pansit. Ayan na. O, diba? Ganyan lang. O, galing. Ang ganda na niya tingnan. Andin tayo kakain dito sa labas. That's all. Thank you for watching mga maring and support. Bye!